Wow! Matindi!
So yun mga boss, idol and madam, pagkatapos namin mangapa, maghahanap kami ngayon ng buyer para naman matuwa yung mga kasama namin bata at magkaroon sila ng pera para sa school.
Grabe! Grabe ang mga alon, dilubyo! <laughs> Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Idol, pakapala.
And shoutout nga pala sa mga bago nating kaibigan, mga taga Bay, Laguna, na mga anglers din sila. Marami na rin silang huli sa pamimingwit, kaso kagustuhan din nilang bumili ng isda sa mga bata para naman makatulong sila.
<laughs> Shout out, Talim Island, Talim Island Pride.
Walang iya ka, master.
Talim Island Pride.
And shoutout po kay Boss Idol na taga Bay, Laguna. May page din po siya tsaka sa YouTube, Kabutog TV. At baka pwedeng pakisupport at pakipollow din po ng page niya at doon sa YouTube channel niya. So yun, Boss Idol, shoutout sa iyo, Kabutog TV.
Sabi ko, namimiwas ako. Hindi namimiwas. Tayo nito, master. Ay, master, mga
<laughs> Oo, ah.
Oo.
May nakahuli ng karpa, wala yun. Hindi sumama.
40.
Kuha mo rin ako doon ng 100.
Pang isang taon na ulam. Wala, no, malalaki, pre. Ito, ano naman
Yan sa akin.
Tali na maging perfect.
Matindi, ngiting tagumpay. Oh.
O tara, kapapalit sa batuan. Mga boss, kakalagin na nga po.